Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Sa ngayon ay maaga tayong pumasok. At sa mga nakaraang araw, medyo hindi maganda yung ating naramdaman dahil sa papalit na yung weather dito sa Sweden. So anyway guys, wala nang pa-intro-intro guys, pero ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. So ngayon guys, ang ating pagkukwentuhan na naman ay tungkol dito sa napanood ko na naman. At ako'y kapag nakikita ko talaga yung mukha nitong batang to, ni Dave, eh parang gusto ko siyang lamutakin. Oo. Sa totoo lang, parang lalo na kapag nagsasalita siya. Meron nga palang nag-comment sa aking Facebook. Sabi niya sa akin, alam niyo ba ang isang tao kapag ang labi daw ay medyo matabang pabuka, parang may pagka, ewan ko kung anong <laughs> tinawag niya, hindi magandang sabihin. Eh, pabuka daw. Kadalasan daw, yan daw yung mga taong mas madaldal pa sa chismosa, sabi. Mas madaldal pa yan, mas palagawa pa yan ng mga kwento kaysa sa mga marites. Sabi daw, kapag daw yung mga labi, mga ganun, yung, di ba, nabanggit niya kasi si Dave eh. Di ba yung labi ni Dave mataba na parang, ano, parang ganyan. Kaya sabi, kaya yan, wag na kayong magtaka kung bakit yan ay palagawa ng kwento. Sinisiraan niya sa Tikram. Tapos, eh, tingnan nyo, mas madaldal pa sa marites yan, sabi. Napatawa nga ako ni ate. Sabi ko, pinagmamasdan ko nga, parang totoo nga kasi palagawa, gumawa ng mga kwento itong si Dave para mapagtakpan yung kanyang ginawang kasalanan or masira niya si Katikram. Pero alam nyo guys, doon sa napanood ko, ako'y parang natutuwa ako, parang naka-move on na rin kasi si Katikram tungkol dito kay Dave. Kasi nakita ko meron silang picture na parang kinumos-kumos nila tapos ibinasura na nila guys. So, at ako'y, kasi alam mo, minsan yung mga taong katulad nila Katikram, yung mga tumutulong sa mga, lalong-lalo sa mga batang may pangarap, binibigyan niya ng buhay, kumbaga binibihisan niya, parang binibigyan niya ng pag-asa, parang ganun, katulad ng ginawa niya dito sa kargador na si Dave. Oo. Pero kamalasan lang ni Katikram dahil hindi niya sukat akalain na ganun ang gagawin sa kanya ng kanyang inampon. Kaya sana matauhan na nga si Katikram. At ito guys, meron ulit akong napanood na birthday ni Luis. Parang alam mo, Doon na naman niya binubuhos yung pagmamahal niya si Katekram. Eh sana may control na siya sa sarili niya. Wag kung nagawa niya noon, eh dapat eh kontrolin niya na yung kanyang ano ba yun? Yung kanyang pagmamahal. Mahalin niya pero wag niyang itudo, ganyan. Kasi alam ko mapagmahal ito si Tekram sa mga bata, saka sa mga matatanda, sa mga hikahos sa buhay. Mahal na mahal niya yung mga ganyan. Kasi nga based doon sa kwento ng buhay nila Katekram, dati mahirap din lang naman sila at kaya lang naman sila medyo umunlad yung buhay dahil nagsipag-abroadan yung pamilya nila, yung kuya nila, ate, mga nag-Japan sila. Kaya medyo umangat yung kanilang buhay. Kaya alam ni Tekram, nararamdaman ni Tekram kung gaano kahirap ang isang taong mahirap. So, ayan. Kaya ito si Luis, parang kasi birthday ni Luis, ang daming pera ni Luis, ang dami-daming pera. So, sana hindi masyadong ibuhos ni Katekram yung kanyang pagmamahal sa ano, kasi masakit talaga. Masakit. Alam ko minahal ni Katekram si Dave ng talagang parang tunay na anak, kaso nga lang hindi marunong tumanaw ng utang na loob yung kanyang kinupkop. So kaya kung ako lang sa sarili ko, hindi ko na gagawin yung katulad ng ginawa ko sa taong kinupkop ko. Ibig ko sabihin, hindi ko na bibigyan ng abot langit na pagmamahal yung taong aamponin ko. Parang ganun. Tutulungan kita, pag-aaralin kita, at pero handa ako na kung isang araw ay mawala ka, ihahanda ko yung sarili ko. Oo. Wala tayong magagawa kung ang tao ay isang napakawalang hiya at gagawan ka pa ng kwento. Ang masama doon kasi kung sisiraan mo pa yung taong nagpalaki sa'yo, yun ang hindi maganda para lang sa ikakabuti mo. Yun ang napakahirap doon. Katulad ng ginawa ni Dave kay Katekram na gumawa ng mga kwento-kwento para lang siraan si Katekram. Eh nakikita naman namin, nakikita naman natin lahat na gumagawa sila talaga ng mga content kasama yung mga bata, kasama si Dave. Hindi lang naman si Dave, yung maraming bata. Siyempre, kapag nag-content sila sa bahay nila, parang lahat na mga nandoon kasama na. Oh.
At saka yung mga binigay naman ng mga sponsor na para kay Dave, ang alam ko ay nakatago yun ni Tikram. Parang inahanda yata yun kay Dave sa pag-aaral niya. Oh, so, kung may sobra man siguro, ayon, eh, hindi naman kaagad-agad makakapagpasya yan si Tikram na ibigay kay Dave. Siyempre, magtatanong muna yan sa mga nagbigay, sa mga sponsor, kung ibibigay pa nga kay Dave o hindi na. Pero kung alimbawa ako nag-sponsor, hindi ko na siya ibibigay kay Dave. Ipapatago ko na lang muna kay Katikram kung ako. At sa mga susunod na, at kapag meron pang mga susunod na mga bata na talagang nangangailangan ng tulong, doon ko na lang yun ibibigay. Oo guys, ganon. Kung ako halimbawa ang mag-sponsor, ganon. Kung ako yung halimbawa yung nag-sponsor kay Dave, hindi ko na sa kanya ibibigay. Dapat lang sa kanya na hindi nabigyan kasi walang hiya siya. Eh, hindi siya marunong tumanaw ng utang na loob. Alam mo ba guys, kapag nakikita ko talaga yung mukha nitong batang to, parang gusto ko siyang pisilin yung mukha na ganun, ikaw, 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 hindi ka marunong tumanaw ng utang na loob. Gusto ko siyang ganyanin. Oo. Parang nakakagigil kasi. Kasi, at nasubaybayan ko talaga to eh. Mula nung napulot ni Katikram hanggat sa napag-aral niya, ayun nga, minahal ni Katikram, ay tapos ganun ang ginawa sa kanya. Parang nararamdaman ko kung gaano kasakit kay Katikram yun. Lalo na nung sinisiraan niya si Katikram para lang sa ikabubuti niya, para lang matakpan yung kanyang ginawa. Nakakainis. Oh, kaya ito, mayroon akong napapanood na parang naka-move on na si Katikram. At ayun, ibinasura niya na. Mayroon akong nakitang kinumus-kumos nila yung picture sa kanila ibinasura. So ako'y parang napapa ano na lang ako, sabi ko ay buti naman at nakaka-move on na si Katikram. At dapat talagang tapusin na yung kwento nila between Tikram and Dave. Kasi wala na yon. Dapat talaga kalimutan na nila yon. Huwag na nilang paulit-ulit na pag-usapan, paulit-ulit na banggitin sa kanilang mga content. So, hayaan na lang nila. Tingnan na lang natin sa bandang huli kung anong kakalabasan ngayon. Kung sino man ang nagmamahal kay Katikram, dapat yun na lang din ang kanyang harapin. Pero wag niya nang ibuhos yung kanyang pagmamahal sa taong tinutulungan niya. Tulungan niya pero Huwag niyang mahalin katulad ng ginawa niya sa pagmamahal niya kay Dave kasi hindi mo naman talaga nasisigurado kung anong klaseng tao ang mga napupulot mo. Tapos may mga pamilya-pamilya pa, may pamilya naman yung mga batang napupulot ni Katekram, ganun. Kaya kung ako sa kanya, katulad ng ginagawa talaga ni ano ba to? Ni Daddy Frankie, o kapag mayroon siyang nakukuha, pinapatira niya sa shelter, pero kapag nandyan yung mga pamilya niya, ibinabalik siya, isinasauli siya. Halimbawa, ang hindi lang napapayagan ni Daddy Frankie yung bang hindi pa maayos yung kanyang kalagayan. Ibig ko sabihin, halimbawa may tama sa utak, hindi niya basta-basta pinapayagan na pauwiin sa kanilang bahay na hindi pa talaga totally package na magaling. Yun. Dapat si Katekram, ganyan din ang kanyang gawin. Kapag ang isang tao may pamilya, ibalik mo yan sa kanila. Tulungan mo, ibalik mo. Yan, minsan bisitahin mo, kumustahin mo, ganon. Kasi mahirap mag-alaga ng balang araw ay tatraydorin ka. Napakahirap, napakasakit nun. Oo. Kung iba-ibang tao lang, makakapatay ka talaga sa totoo lang. Sa inis, sa galit, sa lahat-lahat, sa pagod na ibinigay mo. Oo. Kaya kung ako kay Katekram, ganun ang gawin ko. Tutulungan kita, kung dalhin man kita sa shelter ko, pag may pamilya, ibabalik kita. Basta, tapos iba naman ang inyong tulungan. Ang dami, ang dami tayong mga kababayan na kailangan ng tulong. Maraming mga batang nasa lansangan. Maraming mga mahihirap, lalo na sa mga probinsya. Ang dami-dami na mga mahihirap na mga tao na nangangailangan ng mga tulong. Ganyan. Ang daming mga taong gusto nilang ipaampun yung kanilang mga anak. Pero mahirap kasi based nga doon sa nakita natin between Dave and Katekram. Ayan, binigay talaga ni Katekram yung kanyang apelyido Manalastas. Kaya kung ako, babawiin ko talaga yon. At kung may sa bagay, wala naman na kahihiyan itong si Dave, eh, kaya patuloy niyang gagamitin ang apelyidong Manalastas. Ibahin niya na yan, lakarin niya para mawala kung talagang kinasusuklaman niya si Katekram. Alisin niya yung apelyidong Manalastas sa kanya. Huwag niya nang ikabit. So, ayun lang guys, ako'y medyo natutuwa dahil parang naka-move on na rin si Katekram. Kasi Hindi ko makalimutan yung iyak niya noong mga nakaraan. So, awa ng Diyos, siya ay naka-move on na at sana, yun nga, sana wag niya nang ulitin yung kanyang pagkupkup na may pamilya naman, ibalik mo siya. Total, meron ka naman, katikram, pamilya na tunay, may mga anak ka rin. So, hindi mo na kailangan mag-ampon. Tulungan mo, dalhin mo sa shelter, ibalik mo kapag okay na. So, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys. At sana lahat po tayo ay nasa mabuting kalagayan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At iniimbitahan ko po sa yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po ang aking channel at pakipindot niyo ang bell button para po updated po kayo sa mga videos na ia-upload ko. Ako naman, guys, gumagawa lang ako ng reaction video at hindi naman ako kumbaga, sabi nila, ano raw eh, yung mga nagre-reaction video daw, eh, parang nakikialam sa buhay ng may buhay. Hindi, parang gumagawa lang, ano, parang nagbibigay lang naman kami ng mga opinion, guys. Pero parang gano'n na rin <laughs> siguro yun. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pero wala naman ako masamang sinasabi, kung ang sinasabi ko lang naman ay yung kung anong nakikita ko, yun din lang naman din ang lumalabas sa aking bibig. So maraming maraming salamat, guys, sa inyong lahat. Thank you, thank you. See you on my next video. Bye-bye.